Oh, ang ganda guys, oh, tinan mo, may kaldero si Tito Leo. Ito, dito pa kayong panggatong. Ang ganda ng panggatong mo ito. Ang bilis siguro ito magliyab, no?
Yeah.
Parang ano na eh, yung tuyong-tuyo na dito, no? Tuyong-tuyo na guys, oh. Yan, meron pa siyang, paano ito? Panabong ba yan? Parang native to.
Yan, pangkabisa.
Parang pang native dito, no?
Oo. Native yan, pangkabisa.
Ganda guys, oh, native, oh. Yan. Ito naman yung mga halamanan dito ni Tito Leo guys. Pasyal ko kayo dito sa halamanan ni Tito Leo na kasi pag magtanim dito. Dito kami nanghingi ng panggulay-gulay. Minsan kasi yung asawa ko di nagtatanim dito sa ano eh, probinsya kasi maliit lang yung bakuran namin kasi doon yung bahay namin. Ito yung mga tanim ni Tito Leo. Yan, haluha. Iba-ibang klase yung mga pananim niya dito. Meron mga talbos, yan oh. Mga sa kamote. Yan. Meron din siyang langkwas guys ito. Ginagawa daw tong ano eh. Pwede daw to panggamot eh. Hindi ko alam to guys. Yan oh. Meron din siyang mga kalabasa. Ito guys oh, kalabasa. Wala pang bunga. Kalabasa. Meron din siyang ano guys. Kamote. Yan, may kamuting kahoy din si Tito Leo. Yan oh. Kamuting kahoy niya. Napakaganda ng paligid ni Tito Leo dito guys oh. Oh, meron pa siyang bahay kubo doon guys. Yan, may bahay kubo. Tingnan natin yung bahay kubo doon ni Tito Leo. <laughs> Guys oh. Bukod sa may kubo-kubo siyang maliit doon, meron pa rin dito. Tingnan natin. Istakan niya to ng kahoy guys, imbakan. Yan to guys, oh, ang daming ano oh. Ang daming kahoy dito guys oh. Ayan oh, mga kahoy. Ingat-ingat tayo dito, baka <laughs> merong sawa dito. <laughs> Ito guys, oh, ang ganda ng kahoy oh. Pa, sarap nito sa ano, ihaw na baboy. Lechon baboy, nako. Ganito sa probinsya namin sa Bisaya, ganitong ganito oh. Nag-imbak din kami ng kahoy. Sa bahay kasi yung asawa ko hindi naggumagamit ng ganito eh. Yung gasol kasi gamit doon, kalan. Hindi gumagamit ng ganyan, at saka uling lang. Dito kay Tito Leo, talagang gumagamit siya ng ganyan para iwas gasto din. Maganda dito, may tubig pa dito guys ah. Umano yung ano dito, umaapaw ata yung ilog doon kasi ano eh, may bagyo ngayon dito guys eh. Ya, balik lang tayo doon ni Tito Leo guys. Meron din pala siya dito ano, patula ito. Uy, namunga na yung patula ni Tito Leo. Ito, meron ng bunga.
Nang bait yan ni Tito Leo guys, kasi pag marami siya dito mga harvest dito sa kanyang mga gulayan, namimigay sa kapitbahay yan. Namimigay. Balik tayo doon ni Tito Leo. Yan yan si Tito Leo guys ha. Sa mga gustong umorder. Ano Tito, ibenta mo ba talaga to pag mayroong bibili?
Kung may bibili.
Oh, kung may bibili daw guys, ibibenta niya yung ano ng nipa, 25 ang isang ano, isang gawa na ganito.
Kung may bibili, binta ko na.
Yan, ganito oh. Dito, nipa din to.
Ah?
Nipa rin to.
Oo.
Oh, galing no.
Parehas ito.